Alright guys, welcome back. Ito yung Mio natin. Ayaw gumana yung speedometer niya. Check natin guys kung anong naging problema. Bali guys, ito yon. Uh, to, habang tumatakbo tayo, bigla na lang siyang ayaw gumana yung speedometer gauge niya. Parang inisip ko parang naputol yata yung cable. Kaya ito guys, yan. Bubuksan mo lang ito. Uh, i-check natin kung putol ba talaga yung odometer cable niya. So dito mo bubuksan, kuha tayo ng plies o kaya yung fourteen na wrench. Ito, diyan mo lang bubuksan guys. Ayan. Check natin kung okay ba yung cable niya. Kasi feeling ko putol yung kable kaya hindi na gumagana yung speedometer ko. Ayan o. So i-check natin. Hilahin nyo lang to guys, yung cable na yan. Kung, kung ito ay putol, sigurado uh, papalit tayo ng odometer cable. Pero parang hindi naman yata putol guys, kaya kailangan double check natin sa taas kung ito ay putol ba talaga o hindi. So yan guys, balik natin. Uh, i-try natin i-check kung talagang putol yung cable uh, bago tayo bibili ng bagong cable. So baklasin natin to guys, yung nasa taas at saka itong headlight, saka itong mismong kanya manubela. Yan, binaklas ko na guys. Check natin kung okay ba yung cable, kung putol ba o hindi, para malaman natin bago tayo bibili ng bagong cable. O ayun guys, oh, parang nakita ko na yung problema nito. Ayun oh, yung cable niya mismo parang natanggal, natanggal yung lock niya. So buti ganito lang. So feeling ko pwede pa tong cable niya eh. So i-check natin to. Paikutin natin yung cable na yan kung nagkadugtong pa dun sa baba. I-check natin yan. Sana hindi pa to putol.
Double check lang natin. Uh, doon yung sa dulo. Subukan nating galawin yung mismong cable kung magkadugtong pa siya, kung walang putol. Ayan, labas lang natin. Tapos saka pihitin natin sa taas. Ayan, pag ito ay gumalaw, ay, oh, yan oh, okay pa siya. So, meaning, pwede pa tong cable natin. So, ang rason dito kung bakit ayaw gumana eh dahil naput na natanggal yung lock niya. So, kumalas yung cable. Yun oh, gumagalaw siya guys. Ibig sabihin connected pa. So, yan. Alam na natin yung problema. Usually, ang mga problema nito ay sa lahat ng mga motor na ganito ay minsan putol na yung kable niya. So, kailangan talaga na palitan natin ng odometer cable. Nagpalit na tayo pag ganun, pag putol na. Pero sa aking case, okay naman siya. Okay pa naman yung cable, walang putol. Natanggal lang yung lock. So, ito guys, binaklas ko na lahat. At uh, ibabalik ko na sana, kaso imbes na ibabalik ko, kailangan ko na lang i-maintain na din. Linisin ko na lang din. Lagyan ng langis para mas lalong tatagal pa yung buhay niya. Uh, binaklas ko na lang. Kasi matagal ko nang hindi na to nagagalaw. Hindi ko na nalalagyan to ng langis. So yan guys, babaklasin ko yan at uh, lilinisan natin. Lagyan natin ng langis para humaba pa yung buhay ng cable ko. Ayan. Ayan guys. Bale, lilinisin lang natin to. Tapos lagyan natin to ng langis para maganda yung pag-ikot niya. Okay. Then pagkatapos nito guys, uh, babalik na natin. Then i-drive test natin kung talagang gumagana na. Ito guys, drive test na tayo. Tingnan natin kung gagana na. O yun oh. Makikita mo yung odometer gauge niya, yung kulay red. Gumagalaw na siya. O ayan oh, nasa twenty Ayan, drive test tayo. Ayun guys, yun lang guys ang so gumagana na siya. Okay na to. So yun lang guys ang gagawin nyo pag uh, sakaling ayaw gumana, i-check nyo muna yung cable kung ito ay nakakabit o kung ito ay putol, palitan ng bago. Guys, ingat. Salamat sa panonood.